Ito, at least matambakan po ito, makakagilid dito yung sasakyan, makakapagsalubungan sila na ano, graba, tapos sa isang ganun pa. So 1, 2, dalawa na. Puputik to. So kung malalagyan na ng graba at tingnan nyo mga umakyat dito. Ay, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Ang init ng panahon, grabe. So, talo tayo sa harvest ngayon, 30 plus lang. <laughs> Expect ko, dapa pala lahat. Yun ang sinasabi ko. Ganda daw yung bunga. Kaya lang nauna pong dumapa. Nasa, siguro kalalabas lang nung bunga. Eh, di ba nang lately malalakas po yung hangin. Ayun, nadapa. So, ganun. Kaya sabi ko, wag na. <laughs> Okay na yan, nasubukan natin ng ilang araw. Tsaka ano na eh, busy na po kami. Hindi ko na rin maharap. Sayang kasi nag-i-enjoy naman po ako. So ayan, maiba tayo. Ang dami pa pong mukhang kailangan po nating asikasuhin yung adjustment para sa ating mga customer sa kainan po. Mayroon na naman kaninang pumasok dito. Akala bukas. So ngayon, eto, unahin po muna natin dito sa parking po. Actually, maluwag na po kami. Pinag-isipan nga na, sabi ko, kinumpare ko nga yung mga parking space po ng mga kainan. So yung time frame kasi talaga medyo maikli lang kasi yung <laughs> time frame namin. So ayun, maluwag na po yung parking namin. Actually, yun nga, sa bahay. Meron pa yan, pang ilang piraso pa. Tapos <laughs> sa kalamansian. <laughs> Hindi, ano yan. Tapos ito muna tayo kasi nagkakaproblema po tayo pag may sumasalubong, ano, nagkakasalubungan dito. So ayan, nagpatambak na po kami dito. Ito, at least matambakan po ito, makakagilid dito yung sasakyan, makakapagsalubungan sila dito sa bandang area na to. So ayan, isa sa mga adjustment na ginawa namin para kako gawa na natin ng paraan kaagad. Kasi yun. Tapos yun, pasensya na po kung nanonood po kayo ngayon. Isa po kayo sa mga Naghintay kahapon. At medyo talagang yung service medyo talagang umano, bumagal. At tapos yung ano pa po, yung lechon na ubusan. So pasensya na po talaga. So ayan, ito kasi ang daanan na to mga ka-farmer, gusto ko talagang taniman. Pero ayun, at least meron po tayo doong mapag-aanuhan. Ayoko namang i-sacrifice ito na ano, 'di ba? Sayang naman po. Kaya ayoko din namang ano. Pero kahapon dito may dumaan po ata ditong ano din. So ayun. Tapos dahil nagpapabook ng kubo. Pinag-aagawan po yung kubo. Nako, patay tayo. Ang adjustment naman dito sa ano, ito, papalagyan ko din po ng graba kasi baka mamaya umulan, magputik. So sabi ko kay Papa yan, baka makakuha tayo ng yung lahar na tambak, ikakalat muna and then graba para ito pong space na to eh maano natin, kumbaga magamit kahit medyo malambot po ang umulan man, pag may graba na, hindi na po ganon ka ano, magagamit talaga siya. So ayun. Tapos table, magdadagdag po tayo ng table. Ayan, ito <laughs> nagamit. Dalawang yan. Isa pa rito at isa pa dun. So ito lalagyan din ng graba. Wow, what is happening with you? Bakit ka nagdidilaw? Ah, okay. Huwag mo akong bibiruin. So ayan, ito po, pwede pa natin lagyan pa ng isa to na ano, graba. Tapos sa isang ganun pa. So 1, 2, dalawa na mga farmer. Tapos sa ito, talagang marami po ang may gusto. Talagang swerte. Naniniwala na talaga ako 100%. Rosel Hansel, napakaswerte po mga farmer. So ito, si Bebe nag-iisip ng kumuha ng kubo kay Kuya Mitz na ano, yung tawag dito, yung tagto 21,000. Sabi ko naman, Bebe, baka yung return of investment, 'di ba? Kasi magkano din yun eh. Baka hindi kayanin. Kasi magkano po yun. So let's say ilang ano, sakripisyo na naman. Ganda na pa ng mga avocado ko. Bihira yan talaga oh. Talaga naman oh. Ay nako. So ayan. <laughs> <laughs> Ang sakit ng puso ko pagka ganyan. Naisip ko ililipat ko na naman to. So ayan po, ito sana. Kaya lang mabigat din kasi to. Mahal to mga ka-farmer ah. Mas bagay, mas mahal to. Kung lalagyan ni Bebe ng mga kubo dito na pang anim, pwede, no? So tingnan natin, pag-uusapan pa namin po ito. Tambakan ng konti, lilipat na naman. Napakaganda pa naman, no? Tingnan nyo naman mga ka-farmer, ang ganda oh. Oh, napakaganda. Sabi niya, boss, ano na naman? Eh, naman yan, oh. Pwede ko naman sigurong iwasan, 'di ba? Kaya lang kasi gusto niya, oh, nakatutok dito. Nakatutok po dito. So, ilang ano yan? 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 6. Pwede natin isakripisyo to. Total, ano na din naman. Pwede natin isakripisyo. 6. Pwede siguro. Ayan. Yan po yung mga adjustment. Quick adjustment. Kasi ito, actually, nagagamit din namin yung mga ganito. Pwede rin to eh. Tapos bibili ka na lang ng mga monoblock. Pwede siya. Pero kung kubo nga naman, maganda nga naman. Ang tanong, kailan? Kasi siyempre gagawin pa ni na Kuya Mitch yun. So, kailangan nating timbangin din. Pero maganda sana, bakit permanent kasi ito. Bakal ano. Matagal pa rin. Aabutin tayo ng ano, buwan na naman, 'di ba? Uusog yung avocado. Mahirap ah. <laughs> Gustuhan kasi nila dito talaga. Ganda-gandang idea talaga na nagawa na yan mga farmer. Kaya ano tayo. So dito maganda din. Sacrifice na naman ang mga tanim dito. Kung aanuhan natin to. Dito, diba? Lapit sa lechonan, maganda din. Lapit dito sa kainan. Malilim pa.
Marami pa tayong baboy. Kaya ano, order na po kayo ng buo. Kung masarap na yung malalaki naming chinachop dito, mas masarap po yung 25-30 kilos. Bakit kamo? Kasi yun po yung timpla nun, suot na suot talaga. Tapos, syempre dahil maliit siya, tapos yung ano pa, talagang yung mga black pigs ni Kafarmer Anthony yun. Kaya talagang medyo mas angat po yun. Mas masarap. Kasi pinag-aaralan ko yung kay Kafarmer Anthony na 45 sana, magpapalaki kami. Kaya lang, medyo talaga tumataba po mga ka-farmer ang problema natin. So, ayun. So, yan po yung mga maliliit naming adjustment na pwede namin gawin. Dahil, ayun nga, yung dito, para at least yung salubungan po ng sasakyan, medyo maiwasan natin. Meron siyang sa gitna, merong anuhan, di ba? Tapos, yun nga lang kung marami naman. <laughs> At least kung dalawa, dalawa okay na. So, ayun. Maikli lang naman yan eh. Lamang 100, mga 100 meters siguro. Tapos sa parking dito, kailangan ko. Sabi ko, Papa Yam, ayoko nang dumating ang panahon magtutulak tayo dahil nabalahong yung ano. Kaya maganda na din na makapagtambak na kaagad ng graba tsaka yun, yung konting ano, kasi tumitigas siya eh. Maganda eh, yung parang buhangin, kakalat muna, then graba. So yun, sisimentohin natin, mabigat yan. <laughs> Graba lang, graba lang. Tapos yung mga sa luto, sabi ko, mag-prepare ng marami, kagaya ng mga lumpia, pwede nang lutuin. Kasi ang nangyayari sa amin, nagluluto pa, baga ano, sabi ko, masyadong maano yan. Kung fast moving naman, magluto na ng ilang piraso, alas 8 pa lang, magluto na, mag-prepare na ng lumpia. Yung mga lumpiang isda na yan, mga ano, mag-prepare na ng kahit alas 9, naka-prepare na tayo ng pang 10 order, mga ganon. Okay na yon. Ayan o. So ito, puputulin natin yung mga karimbuaya. Puputulin natin yan. Pati yung dito, sacrifice na po natin yan. Ah, ito pwedeng maiwan pala. Yung flowering anong yan. Ganda pa naman. Yung bulaklak, sayang. Oh. Ito iwanan na lang. Itong mga karimbuaya, lilipat lang naman natin yan. Wala namang problema. Ano yan eh, mabubuhay yan. Actually, pwede pa nga dumami yan. Oh. Lilipat mo lang. Puro ano yan, putulin mo, replant, replant, diba? So, wala pong problema. Yung pili, untouchable nga. Yun nga sabi ko. Untouchable.
So bali dalawang table dito. Yung doon, pwede nating iparas yan. Grabe, ang dami pong din kay Bebeng tumatawag. Sabi ko nga, expect natin kung ano, talagang marami, edi paghandaan na lang. Total, ang nagiging ano lang naman po, naging problema talaga namin, eh syempre kinapos po sa lechon. Pero yung lugar naman, yung given naman na talagang kakaubusan ng table, mabilis na lang gawa ng paraan yon. At yung preparasyon talaga ang medyo nakakahiya dahil ayun, pasensya na talaga. At nabigla kami, pero <laughs> meron na namang doubt eh. Kasi syempre Father's Day, so babawasan mo yon, di ba? Pero pwede rin na yung mga gustong pumunta eh, kasi malaki po talagang naitulong niya, no? Sobrang laki. Lalong lalo na po yung kay Cubs. Kasi syempre yung tapos yung Where in Pampanga, nagsabay-sabay eh. Tapos sumabay pa yung kay Ma'am Katya. Syempre marami din po nakapanood. So tama-tama may okasyon, kaya kami talagang dinumog. Actually, hindi po ako nakatulog gaano, mga honestly. Alam mo yon, yung parang may nakatusok sa puso mo, natutulog ka. Ramdam niyo yun, alam niyo yun. Na-experience niyo na po yan. Yung pag may parang may pinoproblema ka, kahit gusto mong matulog, parang meron kang inaalala sa puso mo. Ganun po yung pakiramdam kagabi. At konting kaluskos, nagigising ka, tapos alam mo yon, ikot ka ng ikot. Na ano ka, na sabihin mo ng bothered. Kasi iniisip mo yung solusyon. So, ayun po mga ka-farmer. Tapos sa ito, ayan, meron pong nag-report nito. Nakausli. Actually, ito kasi, ayan oh. Oh, ito kasi, ano to eh, babalutan na lang to kasi hindi po pwede tanggalin to. Ito yung sabi niya delikado. Pwede naman pong balutan na lang ng foam. Kasi ano pala to oh, yung kapitan mismo ng swing, ng slide. Ito, dinikit, ayan oh. So hindi po pwede. Pwede naman putulin pero hindi mawawala yung kapit ano. Yan po yung ano, balutan na lang siguro ng foam yan. Naman delikado. So ayun. Yan po yung ating mga adjustment. Ito, inaalala ko ito eh. Baka Pag umulan po kasi, ano to, lalambot ito. Puputik to. So, kung malalagyan na ng graba at tingnan nyo, mga umakyat dito. Mga sasakyan. May umakyat nga dito na ano eh, Raptor ata. Pati yan, puno ng parking ito, mga farmer. Ilang sasakyan din po nagkasya dito. Matindi. Pati yan dito. Actually, first time <laughs> ko nagamit ko din po yung mic. Nag-announce pa ako. Yung Wigo po na ganito ang number. Pakiatras po kasi may dadaan. Pakiusog. Nangyari po yun. So ayan o. Ito papagandahin natin yan mga farmer, yung place na to. Kung sakali man. Diba? Nagtuloy-tuloy. Mayroon naman tayong ano, paraan na gagawin. Sa parking talaga, medyo actually ang dami na pong sasakyan eh. Kaya ng 30 sasakyan eh. Kaya lang talagang ang dami. <laughs> Ang dami po nagsabay-sabay. Pero yan, may improvement po tayong gagawin. Sigurado naman po yan. At ano ba yan? Nasira na nga yata. Oh, tingnan nyo. Ano nangyari? Ating ano. Sabi ko kasi kay Bebe, tsaka kay Saysay. Say, yung mga nagtatrabaho, may CR tayo doon for the crew. Diba? So, ano? Putulin nyo?
Oo. Ayos na lang patuloy.
Nasaan si Bayaw mo? Tatawagin mo?
Oo.
O, pwede rin naman. Basta ganito kung ingatan nyo yung baka mabagsakan ha.
Hindi ko.
Ayan nga, kaya nga natin pinutol yan para makaganon siya.
Makakasanga.
Oo, makasanga. Lipote yan. Pag natikman mo yan, makakalimutan mo yung misis mo. Na. Ba't? Hindi. Sabi mo, kuya, kailan ko matitikman yun? <laughs> Ito. Ito.
Hanggang dito kuya.
Oo, dapat maputol doon. Matanggal yung sanga na yun. Dito ang putol. Paano kaya nyo gagawin? Yan ang problema.
Lubid kami lubid kuya.
Ha?
Lubid.
Oh, may lubid si Papa yan. Maraming lubid.
Lubid mo.
So ito po kasi papaputol natin yan. Sabi ko kay Kong putulin. Kasi tingnan mo, oh, gitnang gitna yung lipote. Kailangan po natin anuhin yan kasi baka mamunga na yung lipote natin. Dito. Dito tayo kaya lang iinit din pala ito ah. Init dito. Pag natanggal, okay lang.
Wrong move na naman ako sa ano ko, avocado ah. Yun yung sinasabi ko, ang dami ko pong tinanim. Kaya lang yung pagkakataon, 'di ba? Pipiliin po siyempre yung kabuhayan. Putulin mo na naman siya. Kaya ginagawa ko, pinapalitan ko na lang. Kasi po pagka ano, wala. 'Di ba? Wala tayong magagawa. Yung improvement natin dito sa farm. So, ayun. Balak ko sana kung makakapagpatayo ng isang ganun, ano, ang ganda. Kahit masacrifice na yung part ng mansanitas na yan, 'di ba? Pahaba dito. Pero yung kubo ni Bebe, pwede rin naman po yun. Bagay, yun naman ang uso daw ngayon, sabi niya. Manganganak na yata ito si, ano, naghuhukay-hukay na. Manganganak na naman ang bruha. Dami na namang ano. Ito oh, sayang talaga eh. Ating avocado. Oh, magano na pa naman. Fertilizer ko lang yan. Kailan gumaganda. Pwede natin kausapin si Kuya Mitz kung ano, magkano. Ngayon ito kailangan din putulin. Yan ang sinasabi ko kay Rizal. Kailangan putulin to. Para yung sa parking hindi naman ano, pwede natin pag-iba na tong kubo. Doon na lang yung parkingan nila ng motor. Diba? Ayan. Maayos pa natin yan para kung sakali magsiksikan ng mga sasakyan eh makakapark pa. <laughs> Grabe talaga. So ayun po ah. Ayan po yung mga adjustments natin. Ay, nagpapatambak na si Papa Yam doon. Kasi inaano niya na kasi nga <laughs> na-stress din siya nung <laughs> kahapon. Siya nang nakikiharap doon eh. Sabi niya, Gel, marami ang mga viewer din na pumunta na kilala ako, sabi niya kasi. Pero ayun nga, babalik na lang daw sila kasi hindi daw sila makakasingit, ang haba pala ng pila. So ayan po, pasensya na at malay natin pwede tayong dumagdag ng isang araw, 'di ba? I-announce na lang po namin just in case na Magtuloy-tuloy po at talagang medyo ano, 'di ba, magdagdag tayo ng isang araw. So, ayun, yan po yung ating quick update. Maikli lang, konting kwentuhan habang ako'y nakasombrero. Ayan. So, konting kwentuhan tayo at ayan po ang ano natin, ang pwede nating gawin for the meantime. Yung kusina kasi ay isa po sa pangarap ko din dyan na maayos na, maluwagan, and then naka full screen yan para pagka marami pong langaw, nakakabwisit eh. Lalo na ngayon, langaw season. Sana next, ano, medyo gumanda-ganda na po at mawala na yung mga langaw. Kahit doon sa baryo, ganun din daw, ang dami. So hopefully, mawala na rin po. So ayan, hanggang dito na lang po mga ka-farmer at maraming maraming salamat. At see you on Saturday and Sunday again, God willing. So ayan, hopefully po ay hindi na tayo ma-stress gaano. Gagawin namin yung aming makakaya para at least makapagbigay po ng mas magandang serbisyo sa inyo. So, huwag po kayo mag-alala. Kami po ay gagawa ng paraan. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.